Mandatory repatriation dapat nang ipatupad sa mga lugar na apektado ng missile attack. Yan eh ayon kay Senator Risa Hontiveros. Detalye ng balita mula kay Raymond Advance, RH28. Raymond, good morning.
Ngayon pa lamang ay dapat magpatupad na ng mandatory repatriation sa mga kababayan nating overseas Filipino workers na apektado ng missile attack sa pagitan ng Israel at Iran. Ito ang panawagan ni Senador Risa Hontiveros kasunod ng tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon kay Hontiveros, habang ginagawa ang mandatory repatriation ay maghanda ng mga ahensya ng pamahalaan dito sa Pilipinas. Ito ay para tanggapin ng mga OFWs na magbabalik bansa, ihanda ang reintegration programs, livelihood assistance at psychosocial support. Dapat matiyak ng pamahalaan na walang Pilipinong maiwan sa away ng Israel at Iran. Sa panig ni Senador Jinggoy Estrada ay pinayuhan ng ating mga kababayan na apektado ng kaguluhan na konektado sa Philippine Embassy sa kanilang lugar. Ito ay para sa mga safety updates, advisories at para agad makahingi ng tulong sa oras ng emergency. Kaisa din si Estrada sa mga naniniwala ng mga OFWs na uuwi ng bansa ay dapat may nakahandang livelihood assistance dahil bigla silang mawawalan ng hanap buhay. Sabi ng senador, may mga nakahandang programa ang OWWA, ang Department of Labor, ang Department of Trade and Industry at ganoon din ang TESDA at maging ng mga local government units para matugunan ang pangailangan ng mga OFWs upang makabangon at makapagsimula muli, kapiling ang kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Ito si RH28 Raymond Advance para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.